Ngayong araw na ito, Miyerkules, November 27, 2024, alas 4 ng madaling araw, effective na ang ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah. Mismong ang Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden ang nag-anunsyo. Maging ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu, kinumpirma na ang balitang magkakaroon na ng ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah ngayong araw na ito, epektibo na. Pero kapwa si Joe Biden at Benjamin Netanyahu merong matinding babala sa Hezb0llah sapagkat ayon kay Benjamin Netanyahu, sa bawat violation na gagawin ng Hezb0llah, muling magbabalik ang puwersa ng Israel sa Lebanon at mas matindi pa raw ang kanilang gagawin. Ganon din ang sinasabi ni Joe Biden. Hindi raw sila magdadalawang isip na atakihin ang Hezb0llah kung sakaling magsagawa ito kahit na isa at maliit na violation lamang. Nangako ang Hezb0llah na magwi-withdraw na ang kanilang mga soldiers sa borders ng Israel at ng Lebanon. Ganon din ang IDF. Sila ay uuwi na sa Israel. Umabot sa 14 na buwan ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah. Nagsimula ito noong October 8, 2023, isang araw matapos ang pagsalakay ng Hamas sa Israel na kumitil ng 1,200 na mga Israelita. Ayon sa Israel Security Cabinet, na sa botong 10 over 1, sumang-ayon ang Israel sa US-brokered ceasefire proposal. Ang nasabing agreement ay hindi pa isinapubliko, maliban lamang sa napagkasunduan ng dalawang panig na magkakaroon ng 60 araw na tigil putukan ang magkabilang panig. Maging ang gobyerno ng Lebanon ay gagawa rin ng hakbang upang tuluyan ng matuldukan ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah. Ayon sa Lebanese Army, magdi-deploy sila ng 5,000 sundalo sa south of Litani River, kasama na ang 33 post na malapit sa borders ng Israel. Ang purpose nito, ayon sa Lebanese Army, babantayan daw nila ang mga borders na ito upang ang Hezb0llah ay hindi makalapit sa borders. Gayon din ang Israeli forces. Paglilinaw pa ng gobyerno ng Lebanon, ayon mismo sa Hezb0llah, aalis na raw ang kanilang puwersa sa southern Lebanon, maging ang kanilang military infrastructures, ito raw ay gigibain. Tuwang-tuwa naman ang maraming mga sibilyan sa Lebanon at sigurado ako na meron ding mga Pilipino nating OFW na nasa Lebanon ang tuwang-tuwa dahil sa balitang ito. And of course, sino ba naman ang hindi matutuwa dahil kapayapaan na ang pinag-uusapan?
Medyo magiging kampante rin ang ating mga kababayang OFW na nasa Israel dahil maliban sa Hamas, ang grupong Hezb0llah ay isa sa mga aggressive na gumagawa ng rocket, missile, drone attack sa Israel. Maya't maya kasi, merong mga naririnig ang mga sibilyan sa Israel na pagtunog ng mga sirena, hudyat na merong danger na papasok, maging ang mga pag-alingawngaw ng mga missiles, rocket at drones sa himpapawid ng Israel. Pero kampante naman ang maraming mga Pilipino at mga Israelita dahil sa tindi ng kanilang air defense system. Pero may nilinaw ang United States of America at ang paglilinaw na ito ay pumapabor sa Israel. Tila babala rin ito sa Lebanese Army at sa Hezb0llah sapagkat sinabi ni Joe Biden na ang Israel has the right to respond and to defend themselves for Hezb0llah every violation of the ceasefire ang gagawin nila. Simple lamang, ang ibig sabihin nito ay isang babala sa Hezb0llah. Kumbaga, ang ceasefire na ito ay maaaring magbigay ng permanenteng katahimikan sa kanilang rehiyon at pwede ring maging mitsa ng isang napakalaking digmaan in the region. Paano mangyayari ito? Sapagkat napagkasunduan na na hindi sila lalabag sa mga agreement at kahit isang agreement lang ang hindi tutuparin ng Hezb0llah at ng magkabilang panig, salakay ang aabutin ng Hezb0llah at Israel. Pinuri naman ng gobyerno ng Israel ang United States of America dahil sa kanilang ambag at proseso upang makamit ang ceasefire na ito. Mismong ang office ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang nagsabi, hindi lang ceasefire ang ginagawa ng United States of America, maging ang pagdepensa nito sa Israel buhat pa ng pasimula. Pero alam nyo ba mga kaibigan, kahit na sa botong 10 over 1 na mag-a-agree ang Israel sa naturang ceasefire, meron pa ring mga tumutuligsa dahil sa deal ng Israel at ng Hezb0llah. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, Martes ng gabi, marami ang mga nagtungo sa opisina ni Benjamin Netanyahu at nagsalita ng mga pangit laban sa agreement ng dalawang panig. Ayon sa kanila, ito raw ay isang historic mistake dahil sa pag-agree ng Israel na magkaroon ng ceasefire ang magkabilang panig, ito raw ang pagkakataon na ang Hezb0llah ay magpapalakas muli. Ang ibig lamang sabihin ng mga taong nag-o-oppose sa deal na ito, partikular sa ceasefire na naaprubahan na, hindi pa rin daw mawawala sa isipan nila na magiging threat muli ang Hezb0llah sa Israel in the future. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, Naniniwala ba kayo na tama ang desisyon ng Israel o ito ay isang napakalaking pagkakamali? Kung ako naman ang tatanungin, merong dalawang punto na dapat nating ikonsidera. Yes, tama rin ang sinasabi ng mga taong lumapit sa opisina ni Benjamin Netanyahu. Maaari nga naman na mag-rearm ang Hezb0llah at lalo pang lumakas kaysa nung dati. Pero dapat din nating tandaan na hindi lang si Benjamin Netanyahu ang nag-decide na magkaroon ng ceasefire at ito nga ay pinagbotohan at ang resulta 10 over 1. Kung anuman ang reason ni Benjamin Netanyahu, siya ang mas nakakaalam. Kung ang mga tao na kumukontra kay Benjamin Netanyahu o Israel ang magsasalita tungkol sa pangyayaring ito, marahil sabihin nila, "Ah, wala na kasing mga bala, wala nang missile, pahinang-pahina na kasi ang Israel." Pero kung ang magsasalita ay ang mga taong sumusuporta sa Israel, of course, sasabihin lamang na gusto na ng katahimikan. At sa tingin nila, napaghiganti na rin ng Israel ang 1,200 na mga Israelita na napaslang noong October 7, 2023. Sa kabilang dako naman, ayon kay Benjamin Netanyahu, kapwa niya tinawagan ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at ang Lebanese Prime Minister na si Najib Mikati. Ibinalita niya sa magkabilang panig na ang Israel at Lebanon ay nagkasundo na sa ceasefire. Pinasalamatan din ni Joe Biden ang presidente ng Pransya na si Emmanuel Macron dahil sa kanyang involvement upang magkaroon na ng ceasefire sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah. Yan muna ang latest na kaganapan ang aking maihahatid sa inyo, mga mahal kong kaibigan. At upang maging updated ka sa mga susunod pang pangyayari sa Middle East at sa buong mundo, paki-subscribe na rin ng ating napakaliit na channel na ito, ang Usapang Banal. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.